Nagbabalik po ang Opinion Mo, Opinion Ko. Kasama niyo pa rin po Darlene Olanio. At sa puntong ito mga ka-music, mayroon po tayo makakasama sa ating talakayan ngayong umaga po ng Tuesday. Kasama po natin sa ating linya si Caloocan City 2nd District Representative Edgar Egay Erice. Magandang umaga po, Congressman Erice.
Good morning, Darlene. Good morning sa mga nakikinig sa iyong program.
Ayan. Yes, dito po sa aming talakayan, pinag-uusapan din pa rin po namin ano, ito pong anomalya sa flood control project. At Kong, sa inyo pong privilege speech sa Kamara, eh, nabanggit niyo po na may nakausap kayong isang miyembro ng ICI na nais ng magbitiw. Ano-ano po ba yung mga ikinakadismaya po nitong nakausap ninyo?
Hindi, ang sinasabi niya, mabuti pang, ang sinasabi niya, hindi ko na lang papangalanan, sinasabi niya, kung hindi maipapasa yung batas na ipinanukala namin na magkaroon ng special powers, especially mga contempt powers, eh mahihirapan yung komisyon dahil magiging toothless tiger, ika nga.
Mm. Apo. Mm. Mm. Mm.
So, ang kinakailangan talaga na mabigyan sila nito. Kung hindi, mas mabuti pa raw na ibigay na lang sa NBI at ombudsman ang investigasyon. Ayun, yun yung eksaktong pangyayari.
Mm. Pagkakasabi po.
Oo.
Oo. Ito po bang sentimiento, Congressman, noong nakausap po ninyong miyembro ng ICI, eh, masasabi po ba na parang may kaugnayan din doon po sa naging pagbibitiw ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong?
Hindi naman, hindi naman.
Mm.
Ito ay patungkol doon sa talagang nais niya na ipasa namin yung batas na magbibigay ng kapangyarihan sa ICI.
Mm. Ito pong may
Yun talaga ang yun talagang question diyan. Kasi for example, papatawag sila pag hindi sumunod, may subpoena power nga sila, pero pag hindi sumunod, eh, hindi naman nila mako-contempt.
Mm.
So pupunta pa sila sa korte.
Mm. Mm.
So it will take time, magkakaroon lang ng panghinawa ang mga mamamayan sa kanilang investigasyon.
Mm. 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 Ito pong kawalan ng investigative authority at contempt powers po, no, na sinasabi po ng isa sa miyembro ng ICI. Sa tingin niyo po ba, Congressman Erice, eh, hindi po ba ito magdudulot ng pagdududa sa publiko na baka rin wala rin pong kahinatnan itong investigasyon po ng ICI?
Oh, at magiging mabagal. Kaya nga magiging pag maging mabagal, sabi nga, justice delayed is justice denied.
Mm.
So yan yung problema at manghihinawa ang mga mamamayan.
Mm. Mm. Mm.
At hindi maibabalik yung tiwala sa proseso ng pamahalaan.
Mm. Nabanggit niyo po, no, Congressman Erice, na kailangang magpasa ng batas para mapagkalooban po ng stronger powers ang ICI. Ano po ba yung mga particular na kapangyarihan yung nais po ninyo sanang maibigay sa ICI? At ano po itong isinusulong po ninyong batas?
Dapat talaga maging isang independent commission na talagang ang nagbibigay ng kapangyarihan sa kanila yung Kongreso, batas, ika nga.
Mm. Mm. Mm.
Siyempre, kung may batas na yan, eh, Sa kasalukuyan, hindi ko pa masasabi lahat, pero ang pinaka-importante yung contempt powers.
Mm. Mm.
At yung mabusisi, halimbawa, congressman, senador, kailangan ipatawag at hingin yung mga dokumento sa Kongreso, sa ibang ahensya ng pamahalaan na hindi sila mahihirapan.
Mm. Mm.
Yan yung pinaka ano. Pero marami pang pinag-aaralan dahil kami mismo, yung ginawa namin batas ay kinukumpara namin sa merong mga ganyang investigative body sa ibang bansa, sa Hong Kong, sa Singapore. Yan yung pinag-aaralan namin para kung sakasakali ay pwede naming ma-incorporate dito sa panukalang batas. Pero with the ICI, yung binigay namin contempt powers, palagay ko malaking bagay na yon para sa kanila. Pero ito ay aming pang binubusisi para sa ganun ay mabigyan talaga sila ng ganap na kapangyarihan.
Mm.
Kaya lang kinakailangan namin mabilis na maipasa to, kaya inihingi namin yung tulong ng ating Pangulo, pwede ay may sertipikahan niya to.
Mm.
Pangalawa, baka pwede dahil magbabakasyon na kami sa October 13, ay magkaroon ng special session ang Kongreso, especially for this particular proposal.
Mm. Mm. You also mentioned, Congressman, ano, na kailangan ng linisin ng inyong hanay at magpatupad po ng reforma. Ano po ang sa tingin ninyong kailangang ipatupad upang ganap na pong malinis ang Kongreso sa anomalya at maibalik po yung tiwala ng mamamayan?
Well, tingin ko yung mga political reforms pwede naman namin gawin ng madalian sa Kongreso.
Mm.
Article 2, Section 26 ng Constitution natin, nagbabawal ng political dynasty. Hindi lang maipatupad dahil hindi namin ginagawa yung responsibilidad namin na magpasa ng enabling law.
Mm. Mm.
Dapat ipasa na yung anti-political dynasty enabling law.
Mm.
Dahil sa tingin ko, yan yung puno, isa sa malaking dahilan kung bakit lumalala yung korupsyon.
Mm.
Dahil hindi lang sa kasakiman sa salapi, kundi kasakiman sa kapangyarihan. At para magkaroon ng kapangyarihan, gagamitin yung pondo ng gobyerno para mapanatili yung kanilang pamilya sa poder.
Mm. Mm.
Kailangan ng AKAP, mga proyekto para yung asawa kong gobernador ay may maibigay, yung anak kong vice governor may maibigay, yung isa ko pang kapatid na mayor, pati nga aso, pwede na yata maging kapitan.
<chuckles> Mm.
<laughs> Kaya yan yung, alam mo, isa sa pinakadahilan ng, yung pinakamahihirap na lugar sa bansa natin ay pinamumunuan ng mga political dynasties.
At
Hindi ko naman sinasabi lahat.
Mm.
May exceptions.
Mm.
Pero ang general rule, talagang nakakasama yung political dynasties na pipigilan yung mga magagaling.
Mm.
Dahil nga sa, bakit ako tatakbo? Eh, babayaran lang lahat ng mga botante kahit na maganda yung Balak ko, hindi ko naman maipatutupad, hindi naman ako mananalo.
Mm.
At yung iba namang talagang lumalaban sa makapangyarihang pamilya, nagbubuwis pa ng buhay.
Mm.
Kaya talagang ito ay isa sa sagabal sa pag-unlad natin.
Mm. Taon-taon na, Congressman Erice, eh, marami na, may mga mambabatas naman po na nagsusulong nitong anti-political dynasty bill. Eh bakit po kaya hindi ito umuusad?
Ako, fifth term ko na ho to, five times ko nang sinusulong to.
Mm. Mm.
Pinakamataas na inabot nung nakapasa sa committee noong 2015.
Mm.
Pero hindi rin nakapasa dahil nga 70% ng Kongreso ay mga political dynasties at pataba na ito ng pataba.
Mm. Mm.
Kaya yung korupsyon ay palala ng palala.
Mm.
Kaya nga palagay ko, ang hamon ko nga kay Pangulong Marcos kung gusto niya magkaroon ng legacy, kahit na against the interest of his family dahil marami din sila, eh isulong niya ito.
Mm.
At palagay ko maraming susunod sa kanya.
Mm. Mm.
Panawagan ko kay Vice President Sara, di ba, ang sinasabi namin lahat na we will have to abide with the Constitution.
Mm.
Sinalba ng yung impeachment na politically motivated ay naging sangkalan ni VP Sara yung Constitution dahil dineklara ng Korte Suprema na unconstitutional ito.
Mm. Mm.
So sinalba siya ng konstitusyon. Eh ngayon, kailangan wag naman naming i-cherry pick lang kung ano yung mga provision na pabor sa amin.
Oo. Mm.
Dapat pati yung hindi pabor, isulong namin. Malaking bagay kung susulong ni Presidente Marcos at ni VP Sara at mga senador, mga congressman, itong anti-political dynasty law.
Hmm. Mm.
Diyan mapapatunayan yung na ano ba pinaglalabanan? Kapangyarihan o yung kabutihan ng bayan. So, palagay ko kahit against family interest ni Presidente Marcos at ni VP Sara, dapat isulong nila itong anti-political dynasty law.
Mm.
Pangalawa, yung anti-turncoatism law.
Mm.
Palit ng palit ng partido. Kita mo, sabi ni nung tumakbo si Pangulong Marcos saka si VP Sara, ano ang kanilang plataforma? Unity.
Mm.
Unity. O ngayon, ano nangyari?
Mm.
Away-away.
Oo.
Paano ang pag pinagsasamahan ay political convenience, hindi prinsipyo ng partido. Kaya dapat talaga palakasin natin yung political parties bilang isang magandang reforma para sa pagbabago.
Mm. Mm. Mm.
Pangatlo, yung campaign finance law.
Mm.
Eh, naglulukuhan lang na may limit, may limit, pero wala naman limit. Diba? <laughs> So, dapat talaga <clears throat> ayusin na yung ano, hindi naman totoo yung 3 piso kada botante ang ginagastos.
Mm. Oo. Mm.
Pero yun lang ang mga dinideklara. Kaya yan yung dapat natin baguhin, yung mga yan.
Mm.
So, Bilang sinserong pagsisisi sa mga nagiging kasalanan ng pamahalaan sa bayan.
Mm. Balik ako doon, Congressman, sa issue ng flood control po, no? Eh, sa mga nagdaang pagdinig po ukol sa flood control anomalies, eh matindi na po yung mga nabulgar na umano'y katiwalian. Sa tingin niyo po ba, Congressman, eh dapat pang ipagpatuloy ang congressional hearings o dapat na po itong ipaubaya talaga sa ICI?
Alam mo, eh, ang problema diyan, kung makikita naman ng bayan, eh, kahit maraming hearing, makikita naman kung sino yung totoo, kung sino yung hindi.
Mm.
Ang mahalaga, eh, may mga nag-iimbestiga. Kasi at tingin ko, tip of the iceberg pa lang ito at marami pang madidiscover.
Mm.
Hindi lang flood control.
Mm.
Mga proyekto na hindi naman kailangan pero ginagawa para sa sariling kapakanan at hindi sa interes ng bayan.
Oo.
At yan yung dapat na ipagpatuloy yung ano.
Tsaka, Congressman, DPWH pa lang po itong pinag-uusapan natin. Yung iba pang ahensya ng gobyerno hindi pa nasisilip.
Hindi, flood control pa lang, wala pa yung ibang project.
Mm. Yes. Mm. At
Iba mga infrastructure project, pag nakita nyo, may mga nakikita na ako na talagang maraming may red flag sa mga naipatupad na proyekto dahil dito sa napakalaking insertions at diversion ng 3 taon.
Mm. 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 Mm.
Inabot ito ng 1.45 trillion pesos.
Mm.
Ito yung unprecedented, pinakamalaki sa kasaysayan.
Mm.
At pagka pinapatupad mo mga proyekto na hindi pinanukala ng mga ahensya at hindi natin alam kung napag-aralan o hindi, eh malaking talagang red flag dito.
Mm. Mm. Sinabi po ni ICI Executive Director Attorney Brian Kitosaka na hindi po sila inclined na i-livestream ang investigation or hearing ukol po dito sa anomalya sa flood control projects. Para po sa inyo, Congressman, malaking bagay ba sa publiko kung ila-livestream po ang pagdinig o investigasyon?
Eh, malaking bagay din, pero ang problema eh, kung live stream, baka hindi pumunta yung mga iniimbitahan nila.
Mm.
Eh, sabihin lang may sakit, sabihin lang na may kailangang gawin.
Mm. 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 Oo.
Wala naman silang ganong magagawa.
Wala silang contempt powers, no, Congressman.
Yes.
Mm.
Yes.
Kamustahin ko lang din, Congressman, no, yung mga taga-Caloocan po, no, lalo't isa po sa mga dating kongresista ang nadadawit po sa issue ng flood control.
Ay, ayoko kasing mag-comment kasi naging kalaban ko.
Mm. <laughs> Opo.
Babae pa, kailangan igalang natin yan.
Mm.
Anyway, nababasa naman sa dyaryo, hindi ko na kailangan magdagdag pa.
Mm. Ayan, Congressman, maraming salamat po sa pagsama sa amin ngayong umaga sa aming talakayan. Bago po kita bitawan, eh, hingan na lang po namin kayo ng mensahe para po sa publiko.
Ang mensahe ko po para sa mga kasamahan ko sa Kongreso, hindi ko naman kayo inuhusgahan.
Mm.
Subalit, kailangan natin magbigay ng reforma kaysa naman mag-aklas yung bayan, lalo na kung magrevolusyon yung mga kasundaluhan dahil nagbubuwis sila ng buhay para sa bayan, tapos nakikita nila yung salapi ng bayan ay hindi napupunta sa mga karimari-marim na mga proyekto.
Mm.
So, kailangan nating magreforma.
Mm.
At ang pinakamagandang reforma, ibigay natin yung mga mahalagang political reforms.
Mm. Maraming salamat po, Congressman Erice, sa pagsama po sa amin ngayong umaga.
Salamat po.
Ayan, ingat po. Ayan, nakasama po natin si Caloocan City 2nd District, Congressman Edgar Egay Erice.